Isiniwalat ni Batangas Vice Government Mark Leviste sa isang panayam na ipinagpaliban muna ng Queen of All Media ang kanyang pagpapa-confine sa hospital dahil sa COVID alert sa California, USA. Ayon kay Mark Leviste, nagkaroon ng COVID outbreak sa medical facilities sa California kaya naman pinili ni Kris Aquino na huwag munang tumuloy sa pagpapa-confine. Ayon pa kay Vice Governor Mark Leviste, pinili ni Kris Aquino na sa bahay na lamang nila sa Orange County habang hinihintay ang oras, subalit kailangan talaga ni Kris Aquino na magpa-confine sa UCLA. Iginiit pa ni Mark Leviste na sa kabila ng kanyang pag-aalalay ngayon kay Kris Aquino ay tinutugunan rin umano niya ang pangangailangan ng kanyang probinsya. Subalit kapag talagang kailangan siya ni Kris Aquino ay mabilis pa siya sa alas 4 na lilipad papuntang California para damayan ito. Ibinahagi pa ni Mark Leviste na maaaring magpunta muli siya sa California pagkatapos ng Holy Week para alamin ang kalagayan ni Kris Aquino. Ibinunyag rin ni Mark Leviste na salitan umano ang mga kapatid ngayon ni Kris Aquino sa pag-aalaga ngayon sa kanya. Matatandaan na noong February 14, sa mismong kaarawan nito, inilahad ni Kris Aquino sa pamamagitan ng isang live interview ang kanyang totoong kalagayan habang patuloy na nilalabanan ang kanyang mga autoimmune diseases sa Amerika. Doon rin inamin ni Kris Aquino na magiging crucial para sa kanya ang darating na 6 na buwan dahil sa pakikipaglaban niya sa kanyang mga karamdaman. Ipinaalam rin niya na anumang oras ay maaari siyang ma-cardiac arrest dahil naapektuhan na rin ang kanyang heart at lungs. Maaari umanong basta atakehin na lamang siya bigla sa kanyang pagtulog. Inamin pa noon ni Kris Aquino na may huling susubukan na gamot para sa kanya na hindi basta-bastang ibinibigay sa mga pasyente dahil sa kaakibat nitong risk, subalit maaari rin umano itong makatulong sa kanya kaya naman pumayag na si Kris Aquino. Hiniling rin noon ni Kris Aquino na patuloy siyang isama sa mga pagdarasal dahil ayaw pa niyang iwan ang kanyang dalawang anak na labis na nangangailangan sa kanya. Gusto rin umano ni Kris Aquino na maabutan kahit man lang ang pagiging 18 years old ni Bimby. Ano ang say niyo sa balitang ito?